Aba, malaki to. Naglalabo. Ay, malaki. Malaki mga idol, oh, nagawala oh. Oh. Ah. Malaki to. Yan, isang mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Ngayong hapon po ay tayo papunta sa pagtataan ng igat. Yan, na doon kay sa ano yung pamain namin. Yan, pakita mo yung pamain. Yan, sumasayaw-sayaw pa oh. Yan, palakang buhay po yung pamain namin. So, papunta na po kami sa ilog kung saan po tayo maglalagay ng mga taan para makahuli ng mga igat.
Ay, putulin.
Yan. Palos or kasili. Yan. Abang-abang lang po. Ipapakita po natin kung paano po tayo magkana. At yung pagpapandaw rin po. Siguro gabi po tayo magpapandaw mamaya. Dahil may trabaho tayo bukas. Hindi pwedeng araw tayo magpandaw. Siguro mga alas 4 ng umaga magpapandaw tayo. Yan, abang-abang lang po sa ating paglalagay. Yan mga idol, dito tayo maglalagay. Yan. Kasama natin dalawa sina Aaron at Renren. Yan, ito mga idol yung mga pamain natin, oh. Yan, oh. Mga palakang buhay yan mga idol.
Guys, nagagawa ko na
Yan. Abang-abang lang. Yan mga idol, ito yung pamain natin, oh.
nakabuso lang ibon na papa oh.
Palakang buhay.
Papa, nakabang nakadikit-dikit. Pamilya.
Yan mga idol.
Papa.
Oh. Yan. Ano yan? Ah. Mm-hmm. Lapit din eh. Pakita mo tat. Diyan tingin. Yan mga idol, ito na yung ating unang kawil. Yan, yan mga idol. Oh.
Hindi na yung balubid din.
Yan yung unang pamain natin. Lagay mga idol.
Wala na.
Yan, dito mga idol yung ikalawang spot natin. Dito tayo maglalagay na ikalawang kawil. Mga idol. Siguro dito na lang sa parte rito. Yan mga idol, ito yung ikalawang kawil natin. Punta na ulit yun. Punta na ulit. Yan na mga idol.
Ayun. Ito na.
Yan, dito mga idol yung sunod nating spot. Dito sa may tulay. Yan, tulay. Yan, dito tayo sa puno. Yan, sa may mga pader. Yan, dito tayo maglalagay ng siguro tatlong hook. Yan mga idol. Tatlong hook ang ilalagay natin dito. Patay ang ilalagay natin mga idol. Yan mga idol, patay ang ilalagay natin dito. Dahil tatawtawan natin siya ng malalim. Yan mga idol. Mabigyan mga idol. Yan mga idol, ayun na. Ay, nagalaw ang huli na. Yan. Bigyan mo ko din.
Yan, so mga idol, abang-abang lang bukas na umaga. Hindi na natin pinakita lahat yung ano, yung paglalagay natin ng taan dahil medyo gabi na. Yan, abang-abang lang po bukas. Siguro mga 4 AM po tayo magpapandaw mga idol. Yan, so maraming salamat. Bukas na lang po, abang-abang. Good morning mga idol. So papunta na po tayo ngayon sa pagpapandaw. Ang oras po natin ay alas 4 ng umaga, madaling araw po. 4 AM mga idol. So gabi tayo magpapandaw dahil may tatrabaho pa tayo. So sana may mahuli yung nilagay natin taan. Kaunti lang naman yung nilagay natin taan, pero sana makahuli tayo at makahuli din tayo ng mamaw. Yan, abang-abang lang po. At nandito na po tayo sa sapa, sa ilog. Nandito na kami sa spot. Sana may mahuli yung nandito.
Paparin ko ng lalim dyan ay.
O, huwag na pumunta dito.
Basta nga ko ay.
Yan guys, try namin yung nandito kung meron.
Meron.
Ito guys yung unang kawil natin.
Wala.
Ay, walang huli mga idol. Yan, try mo Aaron. Dini ka, dini ka. Sana may huli to. Ay, nagalabo mga idol oh. May huli ata.
Oh.
Try mo daw, try mo.
Meron.
Meron. Kamalaglag ka. Try natin.
Wala.
Yan, kinukuha ni ano.
Hindi kabot.
Try natin kung malaki. Aba, malaki to. Naglalabo. Ay, malaki. Malaki mga idol, oh, nagawala oh. Oh. Ah. Malaki to. Malaki mga idol oh. Ayos.
Laki. Hindi mahal.
Malaki. Ay, malaki. Oh, kapiti, video ako. Pero malaki.
Ang laki. Ano tiyo?
Malaki to, malaki. Oh, dito na tayo hilahin na. Sa kabila. Oh, video ako. Malaki to. Ah, malaki ito yung lakas ng ano. Ah, malaki. Malaki oh. Mabili. Abutan din yung cellphone. Abutan mayo. Yan mga idol, malaki. Oh, tanggalin sabit. Tanggalin sabit. Malaki mga idol. Ay, huwag itaas. Ay, malaki oh. Yan mga idol, oh, malaki oh. Ay, laki. Ayos oh ah. Ay, laki oh.
Ay, tanggal yung sabit. Tanggal yung sabit, tanggal na. Hindi natin dala sa ilaya. Hindi na siguro kakawala, no?
Ha?
Hindi kakawala.
Ang laki ng tiyo.
Ang laki.
Kala ko nga nito.
Oh. Ang laki, oh.
Uy!
Yan mga idol, oh, ang laki, oh. Oh. Ay, laki.
Nanak, 100 kilos.
Ay, laki. Ah. Ayan. Ayan na mga idol, oh. Oh, ayos. Ang laki. Hi. Hi, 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 hi.
Yan, ang laki.
Lunok, lunok. Ay, lunok. Ay, laki. Woo!
Ah, mga kadol. Laki.
Wow! Bigyan ako.
Laki mga idol.
Ang laki.
Oh.
Ay, labi lang. Ay, laki. Oh.
Yeah, mga kaidol.
Yee! Ang laki.
Laki.
Ang laki mga idol, oh. Ang laki. Labi lang. Buti lang, oh.
May huli din sa kanila. Ano pa ba?
Meron yung isa, oh.
Ano kanila? Ay, dinibad niya sa ako. Papa, dinibad niya sa
Ha? Oh.
Ayan, mga idol.
Yan mga idol.
Ang laki.
Ang laki. <laughs> Yee! Yee!
Sa unang kawil pa lang, may huli na.
Eh, pangatlo na to. Wala yung kalawa, oh.
Ay, nga pala.
Oh, sa dito.
Pangatlo.
Pangalawa.
Pangalawa, pangalawang kawil, ano?
Pangalawa, yung isa'y walang huli.
Ado yung ado sa taas yung isa.
Ang laki. Oh. Yan. Ayos.
Ako lang po.
Ayos, mga idol.
Kapiti, matalawi, oh.
Ang laki.
Yan, oh. Ang laki, oh.
Yung mga idol.
Hmm. Ang laki mga idol. <laughs> Nadali tayo. Yan mga idol, pasa na yung unang huli natin, oh, mga idol, oh. Pasa na ni Aaron, na yun, oh. <laughs> Ayos mga idol, ang laki. Ah, meron dito tayo. Sana meron din yun nandito. Ah, ito. Ikatlong kawil mga idol. Pangatlo. Sana meron din.
Sabi ko.
Ay, sabit lang. Idol, ito yung
Ito pala ka.
Pang-apat nating kawil. Pang-apat na ito mga idol. Wala. Walang tumakma. Ito yung pamain natin, oh. Patay na palaka yung pinain natin dito. Kasi hindi natin nilagyan ng ano. Yan. Walang kumain sa ating kawil. Ibig sabihin, walang lumabas na palos dito sa spot na to. Ayun na yung dalawa. Sa bandang itaas. Yan mga idol, ito yung pinapain nating palaka. Ito, yung ganito mga idol, oh. Ganyan yung pinapain natin yan, oh. Yun, tumalon. Yan, nandito na po kami sa malapit na sa panglimang kawil. Yan, nabibigatan na si Canter Aaron pero nasa 3 or 4 kilos lang yung aming nahuli. <laughs> Isang pasaan ni Canter Aaron ang aming huli. Ayos. Abang-abang lang po at baka po tayo makahuli pa, biyayaan pa po tayo. Abangan din po lang ninyo ang ating pag-entry sa World of the Eel. World of the Eel po mga idol. Kasali po tayo doon. Hinihintay lang po natin yung ating t-shirt para maging legit po tayo na pwede na mag-entry. Yan. So talagang pakay natin mga idol doon ay yung mga talagang mamaw na. Kaya abang-abang lang po. Yan mga idol, nandito na tayo sa ilalim ng tulay. Kung saan tayo naglagay kahapon. Yan, sana may huli po tayo dito. Yan mga idol, ito yung poste ng tulay. Diyan na kayo sa kabila. Yan, diyan na kayo dumaan sa kabila. Yan, dala-dala pa rin ni Aaron. Mabigat na raw yung kanyang pasa na igat na nahuli namin sa ibaba. Yan, sana may huli pa rito. Try natin. Kung may huli yung nandito, ay wala. Yan mga idol, oh, nandito pa rin yung pamain natin. Oh. Palakang buhay. Pero patay na mga idol. Namatay na siya.
Wala na isa. Wala na.
Yan, wala tayo nahuli rito. Pero may titingnan pa tayo dyan isa sa bandang itaas.
Yan mga idol. Tawid kami para tingnan nyo nanditong isa pa sa bandang itaas. Dito sa may tulay. Ano kaya meron? Yan mga idol. Wala yung pinakahuli nating kinuhang kawil. Yan, pauwi na kami. Bali, isa lang yung nahuli lang talaga natin na igat. So, okay na rin. Biyaya na rin. Maraming salamat sa biyaya. Yan, pagdating na lang, ipapakita natin. Yan o, andyan pa yung palaka.
Ba?
Yan o, buhay pa rin.
Tanggal ah.
<laughs> Hindi raw niya matanggal yung palaka. Yan o, buhay na palaka. Ito mga idol yung pinapain natin o. Ganito yung lagay natin ng hook para makahuli tayo ng mga igat. Yan o. Buhay. Yan, pauwi na kami. Bali, abang-abang na lang. Ipapakita natin yung huli natin pagdating.
Saan tayo madaan? Saan tayo madaan?
Dito na sa kalsada. O, kapitan mo yung cellphone. Yan mga idol, pauwi na kami. Maraming salamat sa biyaya. Ayan, pasapasana ni Iran yung nahuli namin isang huli. Buti na lang nakahuli tayo kahit isa. Masaya kapag may huli mga idol. Yan mga idol, ito na yung nahuli natin. Oh. Buhay pa rin. Ayan, oh, gumagalaw-galaw pa yung mga buntot niya. Oh. Ayan, oh. Umiikot oh. Maraming salamat sa panonood. Biyaya na to. Yan oh. Laki na rin oh. Nasa 3 kilos din siguro mga idol.